Ito yung patubig natin galing sa irigasyon. Free lang siyang nadaloy. Yun. Yan lang ang patubig natin dito. Hindi na natin kailangan magbomba. Yun. Dire-diretso po yan. Hanggang papunta dito sa bukid. Yan. Yan ang sinusuplayan ng tubo na yon. Yun, tapos na sila. Silipin natin yung pinanggagalingan ng tubig. Yeah. Ah. Yeah. Ito po yung panundot sa tubo pag may bara. Yan. Dito po sa irigasyon na malaki nanggagaling yung tubig na yon. Dito sa irrigation na to.